Hello guys, good morning. Welcome back po ulit dito sa ating Piso WiFi video. Guys, meron ka bang existing WiFi sa inyong bahay, sa inyong existing business like tindahan, coffee shop, laundry business, hotels? Pwede nyo guys pagkakitaan ang inyong existing WiFi gamit ang ating Piso WiFi na no need ng vendo machine. So guys, instead na maghulog po sila ng barya, via voucher duration na po ang inyong ibibigay. Pwede nyo po itong gawing complimentary WiFi sa inyong existing business or pwede nyo po mismong ibenta per voucher duration. Pwede po kayo magbenta via 1 hour, 1 day, 3 days, 5 days, 7 days, and 1 month special promo natin. So ano ang advantage ng ating Piso WiFi na no need ng vendo? Number 1, less maintenance. Kasi alam niyo naman, base sa experience natin, maraming maintenance yung vendo. Palaging merong kailangang ayusin ng mga wire or merong bara yung mismong coin slot. So dito, wala na po tayong vendo. So pangalawa, mas ano siya, affordable kasi hindi tayo masyadong maraming kailangang i-plug. So ang gagawin nyo lang is antenna. Pwede na po kayo kagad makapagsimula. And yung number 3, less konsumo sa kuryente. Okay? So ngayon, ituturo ko sa inyo paano ba tayo makakapag-connect gamit yung ating antenna papunta sa router. And meron din tayo guys mga devices na available na i-connect natin ng ating mga voucher. So ito po yung ibibigay ninyo, ayan, kung may mag-avail ng internet sa inyo. So guys, ang goal natin dito is makatulong, no, sa mga, lalo na sa remote area na walang internet, di ba? So pwede kayo makapag-provide ng internet. At the same time, yun, may extra income din tayo. Pandagdag, pabari-bari yung kita natin, pero kapag naipon, malaki din tulong yan. Okay, so ngayon, ano ang kailangan natin? Una, syempre, yung LAN cable, importante ito. So dalawang LAN cable ang kailangan nyo. Isang mahaba at isang maikli para sa router and para sa antenna. Okay. So guys, take note lang, ano, ito po is kasama sa package yung ating tarpaulin. So kasama na to once na bumili kayo or nag-purchase kayo. And then meron na din kayo guys, initial 400 pieces free na voucher na pwede nyong simulan or pwede nyong itry or pwede nyo kaagad ibenta sa inyong lugar. So number 1, ang gagawin natin, kunin natin itong, ayan, yung power cable. Siyempre, isasaksak nyo yan sa outlet ninyo sa bahay o sa tindahan. And then next, kunin nyo po yung PoE adapter. I-connect nyo po ito dito sa power cable. And then yung next step is yung ating mahaba na cable. Ayan. So guys, pwede kayo mag-add sa inyong order. Meron tayo available na 15 meters and 20 meters, no? Ito mahabang cable guys, ilalagay nyo po ito sa PoE. So may dalawa ditong LAN port.
PoE and LAN port. So, etong mahabang cable, ilalagay nyo sa PoE. Ayun. Then next, kunin nyo po ito maikli na LAN cable, papunta naman dito sa isang LAN port. Click nyo po dito sa, or insert nyo dito sa LAN. Ayan. So ngayon, etong dulo po nung ating maikli na LAN cable, ilalagay po natin guys sa ating router or sa switch hub. Pwede po ito sa PLDT, Converge, or ano pa mang provider. Basta working yung inyong LAN port, no? Basta okay at hindi binablock po ng provider ninyo. So, eto po yun. Ilalagay natin sa router. So, akit lang ako dito sa shop, no? Ito yung router guys ng Converge. Ito naman yung switch hub. So, pwede ko ditong ilagay, pwede din doon. So, dito ko na lang ilalagay sa switch hub. Ayan, make it sure guys, properly connected, ano? Yung inyong LAN cable. Okay? Kapag nakasaksak na yung maikli na LAN cable, yung dulo naman guys ng mahaba na LAN cable, i-connect naman natin guys dito sa antenna. So, ito yung antenna natin. So, sa mga nagtatanong paano nga ba dapat yung setup nito, guys, pwedeng papaganito. Pwede rin papaganyan, papaganyan. Okay? So, ito yung setup natin sa ating antenna dito sa tindahan. Papaganyan siya guys. Okay, ngayon, kukunin na natin itong dulo ng mahabang LAN cable. Then, ilalagay natin dito sa mismong antenna natin. Again, make it sure properly connected. Then, meron niyang guys kasama na rubber insert para hindi po pasukin dito ng tubig. Kasama na yan dyan sa ating box na nakalagay. Okay, kapag okay na guys, makikita niyo yan na kulay green na. Ibig sabihin, online na siya. Ayan. So guys, ito naman yung ating mga available na voucher code. So code po ito guys no, na ilalagay natin sa ating or i-input natin sa ating devices like Android or iOS or pwede rin tablets. So ngayon, ito po yung sample natin na kinonect namin kanina. So guys, ito yung ating available Wi-Fi. So ito yung ating main Wi-Fi. Ayan. And then ito guys yung ating Piso Wi-Fi by Piso Flex. So kinonect ko na yan dito kanina. So mag-auto ano lang yan, connect kapag na-input nyo na yung code. So ito siya guys. Lapit lang pakita natin. Ayun, ito. Piso Wi-Fi by Piso Flex. I-click nyo lang yung connect. Ayan na siya guys. So connected na siya. Nakikita sa camera. Ito, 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 ito. Ayan. So connected na siya guys. And then check natin yung internet kung available. Ayan siya. Wait lang natin. Ayan. So play tayo guys ng video na available. So guys, ito connected na tayo dito sa ating Piso Wi-Fi by Piso Flex. Ito yung piso, ayun, yung antenna natin na connected na. So online na siya guys. Ayan, kapag kulay green. So ngayon, i-check natin sa YouTube kung may internet.
So, ayan guys, 'di ba? So, pwede na kayong mag-browse, pwede na kayo guys ma-research kung kayo po estudyante na, yeah, kailangan ng internet. So, ngayon, i-try naman natin sa isang phone o sa mobile phone. So, ganun lang din yung procedure ano, na kailangan nyong gawin. So, punta kayo guys dito sa inyong available wifi. Ayan, so connected siya dito guys sa main wifi. So, ang gagawin natin guys is kukuha lang tayo or magbibigay lang tayo ng available voucher code. Pwedeng 1 day, 3 days, 5 days, 7 days, 30 days, di ba? So, ito itatry natin muna for sample video lang yung 5 days. So, input lang natin dito. Siyempre, hanapin nyo dito yung available na wifi na nilagyan nyo ng pangalan. So, ito yung ginawa kong pangalan, Piso Wifi by PisoPlex. Click nyo lang yan. Then, mapoproceed yan sa third party browser. Ayan. So, etong browser na to guys, ayan, ito yung mag-a-appear. So, ang kailangan nyo lang guys, i-input yung code. So, dito natin ilalagay yung code. So, yung code guys, 004299. Ayan guys. So, double check nyo muna bago nyo i-proceed. 004299. Okay, then click login. Pag ganito yung nag-appear guys, ibig sabihin, meron na yung internet. Connected na yan sa inyong Piso Wifi. Okay? So, check natin yung available na internet natin kung pwede na tayo makapag-browse, makapag-research, di ba? So, wait nyo lang guys, no? If mas malapit yung antenna, mas mabilis yung internet na mabibigay. So, ayun siya guys, di ba? Okay, so try natin mag-play ng isang sample video. Ayan, so check natin dito guys kung sa mismong Piso Wifi by PisoPlex tayo connected. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan guys, di ba? So, yung antenna natin guys is available ano, na pwede nyo ilagay sa tapat ng bahay nyo or kaya sa loob pwede rin naman kung yung inyong target market is nasa loob. Pero kung may mga interference ng signal, merong pader, merong mga puno, so bumababa yung signal quality. Ayan. Okay guys, so connected na siya. And then eto guys na ginamit natin na code is invalid na siya. Ibig sabihin, one code valid for one device only. So pwede nyo na po ito punitin para po hindi na po mahalo sa mga available na code. So yun lang guys. And kung gusto nyo mag-purchase, no? Kung gusto nyo bumili, available po ito sa ating Facebook, no? And available din po ito sa ating TikTok account, Jose Ofa Moleda Jr. I-DM nyo lang po ako para po masend ko sa inyo yung full guide and full details. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye.